Dito mga par, may nakasama kaming Inuyasha. Kaya napachat na ako dito na subok mag-core Ino. Sino ba namang hindi maganahan dyan mga par kung may makasama kang isang Inuyasha mga par, sikat kaya yan. Kahit hindi man siya totoo yung si Ino mga par, idolo pa rin natin yun. Ayan mga par, oh. Ayan o, Inuyasha. Kaso dito, naban yung saber ko, kaya pagpalit na lang kami dito ng linya. So siya na yung nag-core dito mga par. Buti na lang pumayag siya na siya yung mag-core. Tapos ako na yung mag-roam dito mga par. Dito nag-show na ako ng Tigreal mga par. At nag-chat na din ako dito na kayo na mag-core. Kasi konti lang yung mga hero ko dito sa isa kong account mga par. Kaya buti na lang pumayag si Ino na siya na yung mag-core dito at ako na yung magro-roam. Sinuwis na ako dito ng aking mga kakampi na ako na yung magtatank dito sa kanila. So gagawin ko dito yung lahat ng aking makakaya mga par. So gagamitin ko dito yung ipinagbabawal na teknik, yung nag-i-assist tayo ng hindi tumatama sa mga hero, sa mga kalaban mga par. So napakaangas. So ayun mga par, nagpick na ng Leslie ng kalaban mga par at saka Karina. So kami dito mga par, Hanabi at saka si... Tapos dito mga par, napasabi na lang yung S4 mga par na legit Ino ba. Nagpick na nga ng Franco yung kabila mga par at saka Vexana. Tapos si Cilio naman sa amin mga par at saka yung S4 namin mga par si San mga par. Dito mga par, sinabihan ko sila na baka hindi yan si Ino. Pick siguro yan kasi walang skin mga par. Ayan, tingnan mo maya, maya, maya ayan mga par, susiyo yan ng skin. Tapos dito, nasabi na ako na hindi siguro yan si Ino kasi walang skin. Tingnan mo mamaya yan mga par, di ba magsusyo na yan ng mga skin. So, na, ano siguro siya na sinabihan ko na hindi si Ino. So kung sino man siya, no, di good luck, good luck sa game namin. Ayan mga par, show na siya ng kanyang skin mga par. Pansin namin, wala yung Karina dito mga par. Simula na ng mga kasama ko ng yung kunin yung turtle dito mga par. Tapos napitas pa ako dito ng Aldous mga par. So ayan mga par, buti na lang nakuha namin yung turtle mga par. So dito mga par, no, tingnan yung ginawa yung ng Karina dito mga par, no, hindi siya kumintis dito sa turtle mga par. Pumunta siya doon sa taas mga par, tapos ayun, pinitas na yung MM namin dito doon mga par sa itaas. Unang turtle lang talaga yung nakuha namin mga par. So mga unang, pangalawang turtle at pangatlo mga par, hindi na talaga kami dito nakakuha ng turtle mga par. So buti lang dito mga par, medyo nakabawi kami dito sa kill mga par. Muntik na sila dito maubos mga par. Medyo nakahabol-habol na kami dito mga par, no. Kanina mga par, 3-7 yung standing dito mga par, no. Lamang-lamang sila dito sa gold mga par at saka sa kill mga par, no. Sa level mga par. So andun yung Aldous sa baba mga par, nagpupost na yung Aldous mga par.
So tara, Sun and Friends, na-concern ako dito mga par para habulin namin yung Aldous dito. Kaso nakapag-flicker yung Aldous mga par. Ayan, lakas tumakbo ng Aldous dito mga par. Habulin mo yung Aldous. San, hindi na natin yan pauwiin sa bahay nila. Ayan, buti na nakuha dito, napitas dito ng Zilong mga par. Ayan, balak sana namin kunin tong blue buff nila mga par. Kaso nandito na pala sila nakaabang sa blue buff nila mga par. Bagsak ako dito mga par. Tapos pitas pa dito yung Zilong ni Leslie mga par. Ayan, ang malas naman dito mga par. Pala yung mga campaign niya doon sa blue buff mga par. Bagsak tuloy kaming dalawa na Zilong and Friends. Pasensya na eh no. Nagpost na sa taas yung mga kalaban namin mga par. Nabasag na nga yung unang tower namin dito sa Golden mga par. At dito mga par, muntik lang maglalag yung cellphone ko dito mga par. At tingnan nyo yung ginawa ng Franco dito mga par. Umikot mga par. Sakto naman may isis ako dito mga par. Kaya isis na kita mga par. Ayan, sabay tulak mga par. Ayan, pitas pa dito yung Franco mga par no. Tapos napitas din yung saan namin sa ibaba mga par. Napitas si Karina, napitas din yung bagsana dito mga par ng Zilong mga par. Tapos napitas yung Karina dito. Ano, Leslie mga par, Leslie para mga par, napitas ni Cecilion mga par. Ano par, di pa ba tayo maglo-lord mga par? Nakita na yung Karina mga par, papunta na sa mid mga par. Kaya hinarang na doon mga par, nakapupos yung Karina mga par, tapos napitas yung Karina dito sa Zilong mga par. Ayun mga par, di pa ba tayo maglo-lord mga par? Apat yung, tatlo yung bagsak sa kalaban dito mga par. Lord na tayo dito mga par, kayang-kaya na natin itong pitasin itong Lord mga par. Apat tayo dito mga par. Dito lang muna ako sa damuhan mga par. Saan ka pupunta, Franco? Hindi ka pwede tumuloy doon, Franco. Nag-isis na ako dito mga par. Tapos nakuha na ng Zilong yung Lord dito mga par. Kaso nandito na pala yung mga kampi ni Franco mga par. Pitas ako dito mga par. Uy, back muna kayo mga par. Baka maubos tayo dito mga par. Tapos na, sayang lang Lord natin dito mga par. Maubos tayo. Ay, nako. Tatlo kaming bagsak dito sa kampi namin mga par. Buti na lang hindi tinuloy ni Aldous yung pag-isis niya kay Zilong mga par. So, tapos na sana yung boxing mga par no. Kung hindi namin nakuha yung Lord mga par, yung Lord lang talaga yung nakaharang dito sa mid namin mga par. Mamimika na sana nila yung mid namin dito mga par no. Buti lang nakiis pa na saan yung Karina doon sa ibaba mga par. So nakapag-post pa yung saan doon sa kilid mga par, sa ibaba mga par. So kung hindi pa namin nakuha tong Lord mga par, iwan ko na lang. GG na naman siguro. Mga par, parang napansin kong may red buff kami dito mga par. Kinuha na pala ni Aldo yung Albuto yung red buff namin dito mga par.
Saan ka pupunta, Aldo? Huwag mong kukunin ang hindi sa yung red buff, Aldo. Hindi sa iyo yung red buff, Aldo. Sakot namin yon. Huwag mo yung kunin ha. Susunod, magpaalam ka muna kung kukunin mo yun, Aldo.
Nakuha na namin yung Lord dito mga par. Ayun, papunta na sa itaas mga par, nandito sa mid. Tapos pablikat ako dito mga par, sabay SS. Ayan yun, nakagat pa ako ni Franco dito mga par. Sayang. Ayan, isis na ako dito mga par. Tapos sabay tulak.
Dito mga par, mawala yung Leslie dito mga par. Buti na lang may immortality ako dito mga par at nabuhay pa ako. Pitas yung Karina dito mga par at saka yung Franco, tatlo yung bagsak dito sa kalaban mga par. Ayan, tara, i-end na natin dito mga par. Kaya na natin itong i-end mga par kasi wala silang minions mga par. Ayan, pitas ako dito mga par, pero okay lang kahit mapitas ako dito mga par. Pero
victory naman kami dito mga par. Ayan, victory na naman mga par. So maraming maraming salamat sa mga napakalupit naming mga kalaban mga par. Victory!